Ano naman to? Ano pa nangyari to? Kung kailan ako nagmamadali?
Ano? Ba't ka natahimik? Hindi ka makapaniwala na meron akong ebidensya na ako ang ama ni Junior? Ano? Shaira, huwag mo akong itulad sa'yo. Hindi ako sinungaling, hindi ako manipulative. Gusto mo pruweba? Ha? Go see for yourself. Tingnan mo. Sige, buksan mo. Wala na, Shaira. Buking ka na. Tapos na yan lahat ng kasinungalingan mo, lahat ng panloloko mo. Dahil yan ang conclusive at accurate proof na ako at hindi si Jordan ang ama ni Junior.
Jeff,
Ano?
huwag mo ipapakita to kahit kanino, lalong-lalo na kay Jordan, please.
Bakit? Bakit? Ha? Natatakot ka na makita yung totoong kulay mo? Ha? Natatakot ka na ginamit mo yung anak ko para maawa sa'yo si Jordan, para magkabalikan kayong dalawa? Anong klase ka? Ha?
Alam ko, mali. Mali yung ginawa ko.
So,
Mali ako. Pero Jeff, desperado na ako. Yun na lang yung way para bumalik sa akin si Jordan. Ikakasal na kami. Huwag na kaming sirain.
hindi. Hindi pwede. Hindi mo ako pwedeng pagsabihan. Hindi mo ako mapipigilan sabihin yung totoo dahil may karapatan ako sa anak ko.
Pwede mo pa rin naman siyang mahalin at alagaan as much as you want. Pero please, isikreto na lang natin to kay Jordan.
Naririnig mo ba yung sinasabi mo, Shai? Seryoso ka? I will not settle to be on the sidelines. At kahit anong mangyari, I will assert my right to my son.
Jeff, please, kung meron ka pa natitirang pagmamahal sa akin.
Don't you dare manipulate me using my feelings. Dahil hindi ko isasakripisyo yung sarili kong anak just to please you. Wala na, Shai. Kahit anong gawin mo, hindi ako maaawa sa'yo. Dahil oras na para malaman ni Jordan at ng buong mundo lahat ng kasinungalingan.
Jeff!